Ayan mga idol, good morning, good morning po sa ating lahat dyan. Ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po. Uulitin ko po, ako po'y taga Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan. Kung gusto niyo po akong kontakin sa Messenger, nandyan naman po sa screen yung profile po natin, yung ano po natin, HAP SONS GF. Yan, nandyan naman po sa yung number po natin sa ano, sa screen din. So, magandang umaga po mga kabimig dyan. Yan, okay? So, ito po yung mga early bird po natin, mga idol. Ayan, medyo patubo na po yung mga buntot. Ito pong hinahawakan ko po ay isang sweater cross. Yan. Sweater cross. Sweater Gilmore po ito. Yan. Okay, napakagwapo. Yan po. So yung update po ako sa nag-avail po sa atin ng pahulugan, nandito na po lahat sa cording area yung mga manok natin, yung mga stags natin. Pagpasensyahan nyo lang muna kasi hindi pa natapos yung pagtabas ng damo dyan. Oo, pahinga muna tayo ngayon kasi ngayon is holiday. Yan. Oo, respeto po tayo sa Panginoong Diyos. Yan. So, ikot-ikot po ako dito. Yan. Dito na po, napakagwapo po ng manok, oh. Mid to high station. So, alam ko, walang kukuha nito kasi medyo mid station lang talaga, mid to high. Akin to. So, yung iba, ang tatangkad dyan, nandyan oh, sa likod. Yung mga ano natin, hindi pa barako. So, dito po tayo banda sa likuran ng manukan po natin. Hindi po tayo doon sa ano, sa doon, no. Diyan, yung front po namin, na, yung front ko po dyan. Oh, dito po tayo sa likod, mga idol, oh. So, puno po ito. Yung iba nga is nasa square fence pa. Si punong-puno. Itong nasa cord is 156. Yan. 156 heads. So, yan po. Meron akong tip sa inyo mga idol. Ngayon ko lang talaga na-discover. Talagang yung sa feeding. Ang ganda po ng kakalabasan ng Power Max. Mas lalong-lalong gumaganda pag gawin nyo to. Ginagawa ko to. 10 kilos na yung 4 to 7 months na pellets nila. Tapos, hinahaluan ko ng Power Max.
pellet, yung pang-conditioning pellet nila. 10 kilos na 4 to 7 months na ano, na pellet, hinahaluan ko yun ng 1 kilo na Power Max. Ang ganda. Ganda talaga ng kakalabasan, mga idol. Promise. Promise na promise. Medyo mura. Oo, medyo mura siya. Kaysa mag ano po tayo na medyo may mahal, pero talagang epektibo yun. Ito din, epektibo na epektibo. Kasi nagugulat ako, mga idol, ganito, last week, linigo ko sila. Medyo nasa 18 days sila sa ano, sa tawag nito, sa square pinch o hardening, medyo talagang manipis ang katawan. Ngayon, paglagay ko dito, mga one week, talagang bumubuka yung katawan. Ang ganda po, lambot ng katawan, maganda. Oh, hindi matigas. At saka bumubuka, bumibilog yung katawan nila. Eh, yun ang gusto po natin. Una, pabilugin muna natin, di ba? Yun ang ano, bahala na po si handler kung anong diskarte niya sa pagdating sa exam po ng mga manok. Ang importante, talagang bulto po yung katawan muna sa stags. So yun, gagawin nyo yan, mga idol. Talagang tip ko yan sa inyo. So yan, yun po ang tip po natin. Ngayon, punta tayo dito. I-ano ko muna. O, ilagay ko muna sa court. Pakita ko ng iba. Oh, ito po yung isa. Talagang inaano ko po dahil manipis po ito ang katawan nito. Eh ngayon, no, bumiglang malumubo. <laughs> Yan. Ang ganda po ng mixing ng talagang nag-imbento lang ako. Total, hindi naman po makakasira dahil pellet, pellet saka pellets man lang. Pinataasan ko talaga ng high protein. Yan, kasi mataas po, 22% ang crude protein ng Power Max na conditioning pellet po ng Bimig. Yan po, oh, mga idol, ang ganda ng katawan. Tapos, basta mataas pala yung protein ay makintab. At saka, vitamins, araw-araw po talaga tayo, mga idol. Vitamins, vitamins, vitamins. Yan. Araw-araw po talaga yan. Yan. Yan po ang mag-aalaga po ng manok. Vitamins, vitamins, vitamins. Meron medyo nagsasabi na palagi nagba-vitamins, pero hindi naman.
Yan, hindi po perfect. Pero pag ikaw at ako mag-aabot sa exam, 10 manok mo, 10 manok ko, parehas tayo timbang. Tingnan natin. <laughs> Yan. Oo. Yan mga idol. Oo, napakagwapo ng manok. Sweater roundhead. Okay? So yan po mga idol, hindi ko muna isa-isahin. Alam nyo na, trabaho na naman kahit Huwebes Santo. So kahit dito, ulan pa rin, no? Umaambon itong umaga na ito. So yan po mga idol, update po natin sa pahulugan system. Andito na po yung mga manok. Pasensya na po kayo. Kasi ngayon lang po ako nakapag-vlog. Talagang matrabaho po talaga ngayon kasi alam nyo na, busy-busy po talaga. So yan po mga idol. God bless. Update po sa yung naghuhulog sa early bird po natin. Andito na po yung mga manok natin sa cord. Yan po mga idol, oh. Gwapong-gwapo, oh. Sa akin, gwapo na ito. <laughs> Okay, God bless. Shout out po sa lahat. Good morning, good morning.